Masayang umaga po sa inyong lahat, mga kaibigan ko. Kumusta po kayo? Kumusta po ang iyong gising ngayong umaga? Nawa po ay uh, masaya lang po ang gising natin ngayong umaga. Bakit? Kailangan po nating uh, magsaya dahil muli na naman po tayong ginising ng ating Diyos ngayong umaga. Ibig sabihin, hindi pa tapos ang Diyos sa buhay ng bawat isa at meron pang gagawin ang Diyos sa mga dakilang bagay, mga dakilang himala sa buhay nating lahat. Kaya ibig sabihin, ngayong umaga tayo ginising muli ng Panginoon kasi meron pa po tayong gagawin na magbibigay ng karangalan sa ating Diyos at meron pang gagawin ang Diyos sa buhay natin at aayusin. Ano po? Dahil wala pong matuwid, wala pa kahit isa. Kaya nagpapatuloy po tayo sa paglapit at sa ating pananampalataya sa Panginoon dahil yan po ang nais ng Diyos na makita niya sa ating mga buhay. Kaya mga kaibigan, ngayong umaga po ay dadako po tayo sa salita ng Diyos para maging kumpleto po ang ating uh, buong araw. Ano po? At uh, dito po sa Juan chapter eleven verse seventeen hanggang twenty-seven, ang title po nito, Binuhay ni Jesus ang Patay. Dito po natin makikita kung gaano po kamakapangyarihan ng ating Panginoong Jesus. Sabi po dito sa verse seventeen, nang dumating si Jesus sa Bitanya, nalaman niyang apat na araw nang nakalibing si Lazarus. Verse eighteen, may tatlong kilometro lang ang layo ng Bitanya sa Jerusalem. Verse nineteen, kaya maraming Hudyo galing sa Jerusalem ang dumalaw kina Marta at Maria upang makiramay sa pagkamatay ng kanilang kapatid. Verse twenty, nang marinig ni Maria na dumarating na si Jesus, sina... Nang marinig ni Marta na dumarating na si Jesus, sinalubong niya ito pero si Maria ay naiwan sa bahay. Verse twenty-one, sinabi ni Marta kay Jesus, Panginoon, kung nandito kayo ay hindi sana namatay ang kapatid ko. Verse twenty-two, ngunit ngayon alam kong ibibigay sa inyo ng Diyos ang anumang hilingin niyo sa Kanya. Verse twenty-three, sinabi ni Jesus sa kanya, muling mabubuhay ang kapatid mo. Verse twenty-four, sumagot si, Mar- si Marta, alam ko pong mabubuhay siyang muli sa huling araw kapag bubuhayin na ang mga namatay. Verse twenty-five, sinabi ni Jesus sa kanya, ako ang bumubuhay sa mga namatay at ako rin ang nagbibigay ng buhay. Ang sumasampalataya sa akin kahit mamatay ay muling mabubuhay. Verse twenty-six, ang sinumang nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay kailanman. Naniniwala ka ba sa sinabi ko? Sumagot si Marta, opo, Panginoon. Sumasampalataya ako na kayo ang Kristo, ang anak ng Diyos na hinihintay naming darating dito sa mundo. Purihin po ang Panginoon sa umagang ito. Salamat sa kanyang salita. Pinupuri ko ang Diyos dahil sobrang napakaganda po ng kanyang mensahe ngayong umaga. Alam niyo mga kaibigan, ano, Itong si Marta, harap-harapan ay nasa harapan niya na ang Diyos, ngunit andoon po yung kanyang pag-aalinlangan, andoon po yung doubt at ang nakalagay sa kanyang isipan o yung mindset niya ay uh, muling mabubuhay si Lazarus doon sa panahon na darating na ang Panginoon muli dito sa lupa upang buhayin ang mga patay. So, hindi po natin gagayahin yung pananampalataya ni Marta na kahit pinapaliwanag na sa kanya ng Diyos ang uh, pwede niyang gawin ng oras na iyon na kaya niyang buhayin ang kanyang uh, kaibigan na si Lazarus, ngunit si Marta ay nandoon pa rin po ang doubt, andoon pa rin po yung binabaliwala niya ang sinasabi ng Panginoon dahil doon pa rin po siya naniniwala sa bagay na kanyang pinaniniwalaan na sa muling pagparito ng Panginoong Hesukristo ay tsaka lamang mabubuhay o bubuhayin ang mga patay. Ano po? Sa buhay man po natin, meron pong mga patay sa buhay natin, sa ating uh, kabuuan ng ating buhay. Ano po ba ang mga patay sa ating mga buhay? Kasi sa panahong ito, hindi po masyado nating nakikita na yung mga literal na namatay, na wala ng hininga, ay muling binubuhay ng Diyos. Ang binubuhay po kasi ng Diyos ngayon ay yung mga patay sa buhay natin. Ano po ba yun? Yung ating pananampalataya sa Diyos na kung minsan ay namamatay, na kung minsan ay nagkakaroon tayo ng pag-aalinlangan, nagkakaroon tayo ng doubt, nagkakaroon tayo ng katanungan na totoo ba talaga na ang Diyos ay uh, bumubuhay ng patay? Totoo ba talaga na ang Diyos ay gumagawa ng mga dakilang bagay at mga dakilang himala? Yan po yung mga katanungan minsan ng mga tao sa kanilang isipan, ano, na gaya ni Marta, kaharap na niya ang Diyos, pero doon pa rin siya naniniwala na sa muling pagparito o pagparito ng Panginoong Hesukristo, tsaka lamang niya bubuhayin si Lazarus. Ano po? Kapag may sinasabi po ang Diyos o mensahe ng Diyos sa buhay natin na gagawin niya ang bagay na ito, kailangan po nating maniwala, manampalataya at magtiwala sa Diyos na talagang gagawin niya nga. Kasi kung hindi po tayo magtitiwala sa Diyos at wala tayong pananampalataya, hindi po makakakilos ang kapangyarihan ng Panginoon. Tandaan po natin mga kaibigan, kikilos lang ang kapangyarihan ng ating Diyos kung meron po tayong pananampalataya sa Kanya. Alam niyo po mga kaibigan, yung aking pag-uwi dito sa isla ng Sibuyan Island, matagal po itong panahon na uh, binigay ng Panginoon. Bakit? Kasi doon sa mga panahon, mga ilang uh, taon ang lumipas, since uh, twenty seventeen na ako po ay uh, uh, nagkaroon ng uh, breast cancer, may mga time po na uh, Nag-iisip din ako na parang gusto ko rin uh, magbakasyon dito sa Sibuyan Island, pero hindi po pinahintulutan ng Diyos. Bakit? Kasi hindi po kakayanin ng aking pisikal na katawan ang bumiyahe. Kasi mahirap po yung nandun ka sa barko tapos inaatake ka sa puso o anong mangyayari sa'yo. Naroon na lang na mananampalataya ka na kung mamatay ka man doon sa barko, ang mahalaga uuwi ka sa Panginoon, di po ba? Pero hindi po yun ang nais ng Diyos. Kaya ito po mga uh, lumipas lang na mga uh, linggo o, o buwan, ako po yung nagpapaalam sa Panginoon. Sabi ko, Lord, kung ako po ba ay uuwi ng Sibuyan Island sa gitna ng aking uh, nararamdaman sa aking pisikal na katawan, papayagan niyo po ba ako? Alam niyo po, ang Diyos napakabuti. Kapag ang ating Diyos ay siya po ang ating sinasaligan lang talaga at wala nang iba na kumbaga siya lang ang ating sinasampalatayanan at siya na ang nagmamaniobra sa ating buhay, maghintay po tayo ng kanyang kalooban. Alam niyo po, dumating po sa punto, sabi ko, Lord, kung uh, papayagan mo kung uh, umuwi ng uh, Sibuyan Island, ikaw po ang magpo-provide ng lahat ng aking kailangan, pati ng aking kasabay pauwi, at ikaw po ang magbibigay sa akin ng maayos na pakiramdam at kalakasan ng aking pisikal na katawan. Alam niyo po, talagang sobrang napakabuti. Nagpadala ang Diyos ng uh, uh, isang uh, malapit sa puso na kaibigan. Uh, isa po siyang uh, uh, kaibigan na talagang ginamit ng Panginoon para po uh, pagpalain ako. Ganon din po ang aking uh, pamilya, ang aking asawa, ang aking mga anak. At uh, purihin ang Panginoon. Meron pong dumating bigla sa sa Calamba City ang aking pinsan, ang aming uh, bunso na pinsan, si Maribet, at uh, meron lang siyang uh, ginawa, parang talagang gumawa lang ng kaparaanan ang Diyos para meron po ako makasabay pa uwi at uh, susunod po ang isa kong pinsan. Alam niyo po, ang Panginoon, kapag hinintay po natin yung go signal niya, eh doon po ang mas maganda na tema ng buhay kung meron man po tayong uh, hinihiling sa Kanya. Kaya lang po ito si Marta ay uh, nagdadaut po siya sa Panginoon na talagang ipinagpipilitan uh, niya na sa muling pagparito ng Diyos ay doon lang ma- ma- mabubuhay si Lazarus na kanyang kapatid. Ngunit sinasabi na ng Panginoon dito po sa kanyang salita sa verse twenty-five, sinabi ni Jesus sa kanya, ako ang bumubuhay sa mga namatay at ako rin ang nagbibigay ng buhay. Ang sumasampalataya sa akin kahit mamatay ay muling mabubuhay. Verse twenty-six, ang sino mang nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay kailanman. Purihin po ang Panginoon, di po ba? Napakasimple lang po ng sinasabi ng Diyos. Sumampalataya lang tayo sa Kanya, tayo po ay hindi mamamatay. Mamamatay man ang ating kalatawang lupa sa panahon na, na ipagkaloob na ng Diyos doon sa Pag namatay na ang katawang lupa, ano po, babalik na sa alabok ang lupang ito. Ngunit muli po tayong bibigyan ng Diyos ng panibagong buhay na wala ng kamatayan. Yun po ay buhay na walang hanggan at doon po tayo magsisimula ng buhay na walang hanggan sa kanyang kaharian. Kaya mga kaibigan, wala po tayong ibang gagawin sa panahong ito, kundi ang makinig sa salita ng Diyos at sumunod kung anong sinasabi niya. Pag sinabi ng Panginoon na huwag kang umuwi at hindi pa pwede, huwag kang umuwi. Hintay-hintayin mo lang yung tamang pagkakataon at tamang kalooban ng Diyos. Pag sinabi ng Panginoon na ako ang iyong Diyos, maniwala tayo sa Kanya. Sumampalataya tayo sa Kanya dahil ang salita ng Diyos ay hindi sinungaling. Totoo po, totoong totoo ang sinasabi ng Panginoon. Kung meron man pong binubuhay ang Diyos sa buhay ng mga tao ngayon na ginising ngayong umaga, marahil kung mali ang pananampalataya, kung patay ang pananampalataya, kung may doubt at pag-alinlangan ang pananampalataya, makinig po tayo sa salita ng Diyos. Muli pong bubuhayin ng Diyos ang mga patay na pananampalataya. Muling aayusin at itatama ng Diyos ang maling pananampalataya at muling ipapakita ng Diyos ang kanyang himala bilang Diyos sa buhay ng bawat isa. Kaya mga kaibigan, huwag po natin gayahin ang pananampalataya ni Marta. Si Marta po ay hindi naniniwala sa sinasabi ng Panginoon kahit kaharap na niya ang Diyos. Talagang uh, ini-insist pa rin niya yung kanyang uh, uh, kagustuhan at ang kanyang kaisipan, ang kanyang paniniwala. Ngunit sa umagang ito, nais na ipabatid ng Diyos sa buhay nating lahat, walang imposible sa Panginoon, na ang lahat ng bagay ay posible sa Kanya. Kahit man ang mga patay na ay kaya niyang buhayin lahat ng bagay na nais niyang gawin sa buhay nating lahat ay gagawin niya. Ngunit nakadepende po ito sa ating pananampalataya sa Diyos. Ang nais ng Diyos sa panahong ito ay talagang pagsumikapan natin na makamtan natin at maranasan natin yung pananampalataya na makakakilos sa kapangyarihan ng Panginoon. Tandaan po natin mga kaibigan, kapag wala po tayong pananampalataya sa Diyos, gaano man kadami ang ating pagluhod, gaano man kadami ang ating hinihiling sa Diyos, hinding-hindi po natin ito makakamtan kapag wala pong pananampalataya, nakalakip ang ating pananalangin at wala pong pananampalataya ang ating buhay sa ating Panginoong Hesu Kristo. Kaya mga kaibigan, ngayong umaga po ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa Diyos dahil uh, Ginising na naman niya po ako at ang aking buong sambahayan, ang aking mga kapamilya dito sa Cambalo, dito sa Sibuyan Island, ang aking pamilya doon sa Calamba City at sa lahat ng aking mga mahal sa buhay, sa buhay na uh, naroon sa mga iba't ibang uh, lugar. Alam niyo po, ang Diyos ay napakabuti dahil hindi po siya nagpapabaya at hindi po maigsi ang kanyang kapangyarihan para hindi abutin ang kalagayan ng bawat isa saan man naroroon ang anak ng Diyos o ang ating mga pamilya. Kapag hiniling natin sa Panginoon, na gabayan at puntahan sila, pagpalain, kayang-kayang gawin po ito ng ating Diyos. Kaya sa lahat ng mga sakit karamdaman, maniwala po tayong lahat na ang Diyos po ang ating dakilang manggagamot na sa pamagitan ng mga latay ni Jesus, ang lahat ng mga sakit karamdaman ay pinagaling niya na ng lubusan. Kaya mga kaibigan, ang nais lang pong ipaunawa ng Diyos dito, manampalataya tayo sa Kanya na hindi yung paudlot-udlot na pananampalataya, kundi yung pananampalataya na matibay, malupit na pananampalataya natin sa Diyos upang sa ganon, anumang bagay ang ating hilingin sa ating Diyos Ama, sa pamamagitan ng kanyang bugtong na anak, ang ating Panginoong Hesukristo, ito'y ipagkakaloob niya ng walang pag-aalinlangan. Walang labis, walang kulang. Minsan nga, kapag nagpe-pray tayo, higit pa doon ang ibinibigay at tinutugon ng ating Panginoon. Kaya mga kaibigan, maraming salamat sa ating Diyos dahil sa bawat araw may ginagawa ang Diyos sa buhay natin. Hindi po natin pwedeng sabihin, ay kasi ako, magaling kasi ako, marunong ako, mapera ako, malakas ako. Tandaan po natin, kung hindi sa habag, sa awa at sa tulong ng ating Diyos, hindi po natin magagawa ang mga bagay na nais nating gawin sa araw na ito. Tayo po ay patuloy na manalig, manampalataya kay Kristo na siya lang ang may tangan at may hawak ng ating buhay. Siya ang may kontrol sa lahat ng bagay. Kaya mga kaibigan, salamat sa Diyos sa kanyang salita ngayong umaga.
Salamat sa Diyos sa pananampalataya na kanyang itinuro sa atin na kahit anuman ang sitwasyon, kahit anuman ang kalagayan ng buhay, hindi matitinag ng kahirapan o kung ano pamang mga bagay ang ating pananampalataya at ang ating pag-ibig sa Diyos, dahil ang Diyos ang siyang unang umibig sa atin at siya ang unang nagmahal sa atin at nagturo, naglagay sa ating puso at isipan natin ng pananampalataya sa Panginoon mula nung tayo'y nagkaroon na ng tamang relasyon sa Panginoon at totoong pananampalataya sa Diyos, ang Diyos na ang naghahari at kumikilos sa ating mga buhay sa panahong ito. Kaya salamat sa Panginoon sa kanyang salita, dahil ang pananampalataya lamang sa Kanya ang kanyang hinihiling at hinahangad na makita sa ating mga buhay. Walang imposible sa Diyos. Ang patay ay kaya niyang buhayin, ang may mga sakit ay kaya niyang pagalingin, ang maling pananampalataya ay kaya niyang iayos at gawing tama sa kanyang harapan, upang sa ganon, ang pangarap ng Diyos ay iisa lang na nais niyang makamtan, yung makauwi tayong lahat sa kanyang kaharian na bitbit ang ating pananampalataya sa Kanya. Purihin po ang ating Diyos at isa pong mapagpalang araw sa inyong lahat, mga kapatid, mga kababayan ko, mga kaibigan ko. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Amen.